Hi guys, good evening, good evening, good evening, good evening sa inyong lahat. Ayan, so gawa tayo ng video. Late na tayo umuwi. Anong oras na? Mag-aalas 12 na po ng gabi. Kaya po ako na late dahil may customer akong nagpunta na super late na rin dumating. And tawag niyan, 10:30 yung out ko. And then 10:15 siya dumating. So, no choice kasi nga naka-oo na ako. And kailangan ko siyang gawin kasi nga regular customer ko yun and nagbibigay naman yun ng biyaya. So, hinintay ko na lang siya, ginawa ko siya. So, nagkapera pa ako. Kaya, okay lang na na-late ako kasi hindi ako nakasakay ng train, pero nakasakay pa naman ako ng bus. Kaya ko rin siya ginawa dahil alam ko namang may bus pa. Kasi kailangan ko rin maghabol actually. Kailangan ko maghabol sa quota ko. Kasi may quota-quota nga kami, monthly. So, hindi ko pa na-achieve yung expected ko na quota. So, ayun. Thanks God is konti na lang. Konting kembot na lang and may 2 days pa. May 2 days pa ako na hahabulin, which is 27 and 28. So, okay na okay. Hay, hinihingal ako. So, ayan, since hindi tayo nakasakay ng train and bus lang yung nasakyan natin, so iba yung nadaanan ko. Kaya, eto, dumadaan tayo sa hindi nyo familiar na lugar sa mga vlogs or sa mga videos na ginagawa ko. So, ayan. Ano na siya? Tawag niyan. Itong nakikita nyo guys, diyan ako dumadaan minsan, yung may malaking parking lot. And ano na siya, binakuran na siya. <laughs> Binakuran na siya, siguro meron ng may ibang may-ari or may may-ari na ng lugar na yan. Or itong pwesto na to. Ayan oh, nakabakod na siya. Oh, nakabakod na siya. So, hindi na tayo basta-basta makakadaan dyan. Lalo na pag mga ganitong oras na imbes na madali lang at saka makakadaan tayo ng mas okay. And then, yun na nga.
And okay lang kasi at least kahit papaano naman, private kasi yan eh. Private kasi yung ano nito, may-ari niyan. And then, pinaparentahan niyan yung parking na yan. So wala tayong magagawa kundi hayaan. Ayun, so hoy, hiningal ako. Grabe. So ayan, malapit tayo sa bahay pero may dadaanan lang akong supermarket kasi parang gusto ko na lang magkanton, hindi nila ako kakain ng rice kasi nga iwas ano din, diet-diet din. Hi, diet. Hindi, mag-ano na lang ako guys. Magpapansit canton na lang ako. And ayun. Yun na nga, kanton na lang. And then plano ko sana bumili ng sabon panlaba kasi nga meron ako mga iniipon para sa aking package na ipapadala soon. Kaso lang, hindi ko na nga maabutan na open yung pinagbibilhan ko kasi itong mga supermarket na nadadaanan ko is wala silang sabon na ganung gusto ko. Kaya okay lang, may bukas pa naman. Baka madaanan ko bukas or makauwi ako ng maaga bukas. So makabili ako kahit man lang dalawa or tatlo. Kasi nag-iipon talaga ako na hanggang 10 balot ng sabon na yun. Kasi 2.5 kilo na yun ang kadami. So makaipon ako ng 10 nun para sa family ko. Kasi guys, ang mahal ng surf sa Pinas, for sure. Ang mahal ng surf na powder sa panlaba. Kasi guys, ang ipunin ko talaga yung mga pwedeng magagamit at makakales ng bilihin sa mga grocery ng kapatid ko or ng family ko, at least mga ganon. Ang plano kong bilhin, like mga shampoo, sabon panlaba, Downy, basta mga gamit na nagagamit sa pang-araw-araw. So, yun ang plano natin. So, ayun. And mamaya ulit guys kasi dadaan ako sa supermarket and ipapakita ko sa inyo kung ano yung bibilin ko at mabibili ko sa supermarket. Okay? Mamaya ulit. So, ayan guys, ang binili ko, pancit canton. And bumili rin ako ng ano, ng gamot. Parang Biogesic na gamot dito sa Dubai.
Pero ano siya, ang pangalan niya is Blow Tab. Wala lang, gusto ko lang uminom ng gamot kasi ito yung parang sleeping pills ko, guys. Kasi gusto ko lang makatulog ng maayos, ng maaga. Kasi hindi na ako nakakatulog ng maayos na straight. So, ngayon, bumili na lang rin ako para mas maging maganda yung tulog ko. Actually, matagal na akong hindi nakakainom nito. And wala lang, basta yun na nga. Gusto ko lang uminom para maging relax yung self ko. And ayun, maging blooming naman tayo. Blooming naman, hindi naman ako puyat kagabi. Maganda naman yung tulog ko. Nakatulog naman tayo ng maayos, ganon. So, okay na okay yung sleep ko. Okay na okay yung tulog ko. And so ayan guys, dahil nakabili na tayo ng pancit canton at blow tab na parang Biogesic sa Pilipinas. So ayan, uwi na tayo. And kakain pa tayo, magluluto pa tayo. Nako. Ito talaga yung pinaka-ayoko eh sa makauwi ako ng late kasi although okay naman, pag alam mo yung customer na gagawin mo is may mapapala ka naman. Alam mo actually guys, alam nyo guys actually, inulit ko ha, okay lang naman malate akong umuwi. Basta ang alam ko na yung gagawin ko is may mapapala ako. Like for example na magbibigay ng tips or magbibigay ng pamasahe sa akin pag alanganin na talaga sa oras. Kumbaga yung parang magbibigay sa akin ng pantaxi. Pag alam nila, pag sinabi kong wala na akong masasakyang bus or train, yun ang yung mga ginagawa ko. Pero pag alam kong yung customer tumawag sa akin ng alanganin, tapos hindi ko ganun ka-close yung customer, and then alam kong wala akong mapapala at hindi magbibigay, tapos yung ipapagawa niya is hindi major services namin, so uuwian ko talaga. Sabihin ko talaga ay sorry, tapos na yung ano schedule ko, tapos na yung oras ko, pauwi na ako, ganyan, and wala akong masasakyan, wala akong perang pamasahe pauwi. Tapos pag sinasabihan ko ng ganun na wala akong pamasahe pauwi, tapos hindi magre-react sa ganung sinasabi ko, ay talagang hindi ko gagawin at uuwian ko talaga. Pero pag sinabi niya, okay, no problem, no worries, I will give you the money for taxi or I will give you tips, ganyan. Pag sinabing pang taxi, okay lang. Kasi yun na nga, Makakahabol ako sa quota ko. Pero pag sinabing tips lang, kasi yung tips hindi ko alam kung magkano ibibigay. <laughs> 10 lang ba o 20? Lugi pa ako kasi ang pamasahe almost 36 to 40. Ira-round up ko siya ng 40 talaga kasi kung 20 lang, abono pa ako. So, uwian ko na lang. Ganon. Pero pag ang customer nagsabi ng bibigyan niya ako ng 50 or bibigyan niya ako ng pantaxi, tatanungin ko talaga, sige, bigyan mo ako ng pantaxi ha. Pero ano, ganyan, ganyan, ganon, ganon. So, okay lang. Nangati bigla yung ulo ko. <laughs> Siguro sa balakubak. Kasi mabalakubak na talaga ako. Ay nako, ang daming mga Arabong natingin sa akin. Pero deadma. Basta importante makagawa tayo ng video and may ma-upload tayong video for tonight. Ayan, so actually nandito tayo sa baba ng building namin na ito yung restaurant na baba ng building namin. Ayan, building na namin yan. Nasa taas. Ayan. So, ayun, mamaya ulit guys, i-update ko kayo pag nasa loob na ako mismo ng bahay kasi magluluto pa ako and kakain pa ako. And sana may tao pang nakaupo sa kitchen para may makachika-chika ako sa kanila or may makachika ako sa loob mismo ng kitchen. So, mamaya ulit guys. Ayan, nandito na tayo sa building. Okay. Ayan guys, actually tapos na akong kumain and tapos na rin ako magluto ng kanton. Kaso lang hindi ko na videohan kasi nga na-busy ako sa kakachika dito sa kitchen dahil may dalawa pa akong kasama na nagluluto sila, naabutan ko sila na nagluluto pa. So binigyan nila ako ng niluto nilang ulam. And then, yun na nga, hindi ko napakita. So, namumroblema ako kasi tumutulo yung kisame dito sa may kitchen namin. Ayan, tumutulo siya. Ayan, tulo niya hanggang dito. Ayan, tulo siya. So, naano talaga siya sa gasol namin. Pero, wala namang kaso kasi naka-off naman yung gasol namin. And, sa aircon kasi yan guys, dahil nga magtatag-init na. So, yung yelo niya is nag-ano na siya, nagme-melt na siya. Melt ba tawag? Melt. Nagme-melt na siya. So, natutunaw na yung yelo niya sa taas. Dahil nga sa sobrang ano yan, nagyelo na siguro yung taas niya. So, Hinihintay lang ng may-ari ng bahay na to kung sino yung pwede nilang makontak na mag-ayos dito. Which is pwede naman yung ano namin, yung watchman dito or landlord dito sa mismong building na to. So, hindi ko alam. Basta alam na nila yan na may tumutulo. Alam na nila yan na may problema dito sa kitchen. So, anyway guys, magtatapos na po ako sa aking video. So, please don't forget to like, comment, and share, lalo-lalo na sa pag-comment ninyo guys, para naman kahit papaano, nasa-shoutout ko yung mga pangalan ninyo at nabibigkas ko yung mga pangalan ninyo. And please don't forget to click the notification bell para updated kayo sa lahat ng mga ina-upload kong videos guys. And thank you so much. See you on my next vlog. I love you all. Bye. Bye.